Ulan na naman, grabe na naman ito mo. Hindi na ho ako magre-report. May masamang sumpate.
Tingnan mo.
Meron pa akong bangs ni Vegeta oh. Dito sa T V. Pangarap nating ma-T V, K M J S, kaya lang, disaster.
Ah.
Mm.
Mami, mapupunta ako sa T V. Oh. Dito ako ng kahapon. Ay, dito lang ako lang nagpa-vlog ako eh. Gumanyan lang ako dito, tapos mapupunta ako sa T V. Dito ako lang. Wait nyo lang guys. Matindi nga itong ginawa ni Gaben na to. Ano ako? Kasi umuulan na naman. Grabe na naman ito mo. Hindi na ho ako magre-report. May masamang sumpate. May masamang sumpa. Ay. <laughs>
Ha? Dito ka sa... Ay, tinan mo na may pamblog ni sir.
Oo nga eh. Grabe equipment.
Kala mo normal na araw.
Ano ko normal na. Hindi. Kabado nga ako na ilabas yung camera ko. Tignan mo naman kasi yung may itim na naman yung
Oo, oh, ayun. K M J S na to. High school, nanonood na tayo ngayon. Tayo na pinapanood. Oh.
the dream. Para, mga pinapanood ko kanina. Ah, ganyan.
Ito yun, ganitong ganito yun.
Ganyan yun, boy. Ganyan yun. Ganyan na ganyan yun.
Huwag na, makakagawa lang ng bahay, ga.
Same oras, same oras.
Oo, oh, ganito din yun.
Oo.
Ganun ka itim yun, Ali, no?
Oo, ganun. Ayun, ganun siya kaitim.
Ay, mas maitim pa doon. Mas maitim pa.
Sir, wag.
Huwag batiin, baka dumating na sa'yo.
Sir, wag. Wag, sir. Wag, sir.
Ah, ano?
Si Sir Adrian Barillo. Yung may-ari ng Ads Garage.
Ano? Ay, oo nga, boy. Promote mo sa K M J S.
Sisingilin ko lang.
Singilin mo yan kapag lumabas yung ano. Singilin mo. Ayun, pakita natin Team K M J S.
Sir? Ah? Sir, ah, ayan. Ads Garage. Uh, I love you. Ganun kita kamahal. Baka naman. <laughs> Hindi. Sir. Hindi ka muna.
Tingnan mo mga
Meron pa akong bangs ni Vegeta oh. Dito sa T V.
K M J S pa yung buhawi na yun. Turn on billiard area.
Okay.
Walkthrough na.
Ah, walk through.
Ano, ano
<chuckles>
Walkthrough, oo.
masasabi mo, boy? Natupad na yung pangarap natin na K M J S na tayo.
Eh, bittersweet.
Ah. Bittersweet, bittersweet.
Kasi, pangarap nating ma-T V, K M J S, kaya lang, disaster.
Ah. Disaster.
Mm.
Pero at least, T V, bittersweet nga.
Ah, kumbaga, darating tayo dun sa ano, sweet na lang.
Oh, ayun.
Ayun, sweet.
Ayan.
Next na yan.
Oh, maki-K M J S tayo, pero sweet lang.
Bitter na bitter na.
Wala nang
Yeah!
Ayan.
bitter.
Yan. O kaya, ma- ma-commercial tayo sa ano ng commercial ng beer.
Lo.
Ah, nagawa mo.
Nasupa na. Ay, oo, ano. Ay, hindi nagsi-cheers, ano? Ayun, mga masasarap na commercial.
Ayun mo yung, ay, nag-aayos pa sila. Sila sir. Sir!
Kasi sila sir din yung nag-ano sa atin nun, sa nag-ikot dito sa Campinpin, no? Kakatayo ng Campinpin, sila sir din yung cameraman, ayan.
Hmm. Angas.
Kaya kabisado na namin na isa't isa.
Ay, pero yung feeling yung <laughs> may nakaganon sa'yo, tapos mag-i-interview.
Ah. No, nakakaano, ano.
Tapos, alam mong lalabas sa T V.
Hmm.
Yung reaction ng mukha mo.
Boy, boy, mas ma mas matindi kapag ikaw na yung nasa T V.
Yan. <laughs>
<laughs> Reaction video?
Hmm.
Okay.